Para alamin ang aksyon na gagawin sa reklamo ni Mark, kinapanayam ng Resibo si Department of the Interior and Local Government o D I L G Secretary Benjamin Abalos.
Sec, uh, idudulog po namin itong hinaing ng isa nating kababayan na na-impound yung kanyang sasakyan. Sa investigasyon, lumalabas po na ginamit ito na po magiging move niyo.
Dapat matigil yung practice na yan. Ano bang ebidensya meron dito?
Secretary, sir, sa inihaing uh, ebidensya ng uh, complainant, meron ho siyang C C T V video. Nasundan din niya sa Fairview yung kanya sasakyan, kinunan din niya ho ng uh, cellphone. Ang lumalabas, Secretary, eh, pinalitan po ng uh, plate number. Nakarehistro po yung plate number sa isang sedan naman. Sa logbook po, na-identify ng uh, ating uh, P N P I M E G, sino ho nag-deposito, sino rin ang uh, naglabas, uh, Secretary, sir.
Sa sinabi niyo sa akin, mukhang matibay ebidensya, meron tayong videotape at nakita yung pangalan nito at nakita ang taong to, pending hearing ito, investigation, make, dapat suspended muna ito. No? To make sure. No? Dapat talaga mag-set ng sample dito. No? Uh, hindi po pwede ito. Hindi po pwede ito.
Se- Secretary, baka may mensahe lang po kayo dito sa complainant. Sa totoo lang, eh, hindi ho niya maiwasan na mag-alala dahil ho, siyempre, uniformado ho yung kanyang mga ihahabla rito.
Huwag kayong mag-alala. Ako mismo ang personal na tutulong sa iyo. No? Kung magpa-file ka ng demanda, ako mismo. At kung personal na gagarantihan ko safety mo. Ako bahala sa iyo. And we will make sure that justice should be done here.
Okay.
At hindi na dapat maulit ang ganitong practice. We will make sure of that.